Mga kahabi, ito na po ang ating progenies ng ating Indian ringneck. So nais ko lamang pong i-share. So meron tayong apat na green. <laughs> So ang parisan po natin ito, kahabi, ay isang normal green. Ito yung cock, normal green. Tapos yung lutino hen. So nag-clutch po sila ng 4 out of 4 na progenies ng Indian ringneck. Mapagpalang araw, mga kahabi. So, bibili ka ba ng parrot? Siguraduhin alam mo ito. Okay po, mga kahabi. So ito po yung ating pag-uusapan. Bago bumili ng parrot, itanong muna ang mga bagay na ito. Okay po. At ganun din po, sagutin natin yung mga katanungan ng ating mga kahabi sa mga bagong papasok sa larangan ng buhay mag-iibon. At kung bagong viewers ka sa channel nito, kahabi, at kung kayo po ay napadaan at kung nagustuhan itong mga talakayan regarding po sa mag-iibon, sa pag-aalaga ng ibon, sa mga species, sa mga variety regarding po sa buhay mag-ibon, ay humingi ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, mga kahabi. So ang tatalakayin natin ngayon ay kung bibili ba ka ba ng parrot, siguraduhin alam natin ang mga bagay na ito. At ganun din po sa katanungan ng ating kahabi na si Fidel Buban. Sir, yung po bang resibo galing sa pet shop, pwede na bang gamitin para maparehistro sa DENR? Salamat po. Okay po, maganda po yan. Kung merong mag-i-issue ng mode of acquisition itong pet shop. Ngunit tanungin natin ang pet shop owner kung siya po ba ay isang wildlife farm permit holder. Okay po. Or Certificate of Wildlife Registration. At kung anong uri po ng species ang inyong bibilhin. Okay po. Kasi sa wildlife, sa Certificate of Wildlife Registration o yung CWR holder ay meron po lamang limitasyon ang kanyang pag-i-issue ng deed of sale. Okay po, pero doon sa nabanggit nyo na resibo, ibig sabihin official receipt yan. Ngunit, baka naman yung resibo na yan, kahabi, ay galing lamang sa business store yan. Kaya nag-issue sila ng resibo. Pwede po mag-issue ang pet shop.
ng resibo dahil ito po ay nakarehistro din sa DTI or sa municipality. Okay po, dahil kukuha po siya ng business permit. Okay po, kaya pwede siya mag-issue ng resibo. Ngunit, itanong nyo, itong resibo na to ay naaangkop ba sa pag-avail nyo ng ibon? Ito ba ay mode of acquisition na pwedeng iparehistro sa DENR itong i-avail nyo ibon? Okay po, so dapat malinaw. So dapat bago tayo bumili ng parrot, siguraduhin alam natin ito. Okay po, alamin natin ang mga bagay na ito sa owner. Okay po, kung siya po ba ay wildlife farm permit holder or certificate of wildlife registered. Okay po, so yun po ang dapat natin matanong kahabi Fidel Buban para sigurado na yung ma-avail natin na ibon ay kaya nating iparehistro sa DENR. Okay po. So, shoutout po sa iyo, Fidel Buban. At ganoon din po si Kahabi Rodolfo Cruzada. So, meron din po siyang katanungan at komento. Good morning. Meron ako tinanungan na pet shop. Di naman daw pinarirehistro yung mga pet bird. Okay po. So, shoutout po sa iyo, Rodolfo Cruzada. So, ganito po yan. Depende po yan kung anong pet bird yung inyong nababanggit. Baka naman yan ay hindi na talaga kailangan ng iparehistro tulad ng mga kalapate. Okay po, hindi na po yan kailangan iparehistro. Pero assuming na itong i-avail nyo ay kailangan iparehistro. So, kailangan alam natin kahabi yung ibon na bibili natin. Kaya bago tayo bibili ng parrot, siguraduhin alam natin. Okay po, na anong species ang ating bibilhin at kung ito ba ay kailangan iparehistro. Kasi baka naman sinabi ng pet shop na hindi na kailangan iparehistro para mapagbentahan lamang siya. Okay po, so tayo yung bibili, tayo po yung maaapektuhan pagdating sa pagpaparehistro ng ibon. Kaya dapat siguraduhin alam natin ito bago tayo bumili ng parrot. Okay po, yung Alps 2 parakeet, okay po, yan po ay nabibilang sa small parrot. Parrot pa rin so, parrot pa rin din po ang tawag sa kanila, pero mga small parrot. Yan yung mga tinatawag natin ng iba na pet bird, mga kakatel, yung nabibili natin sa kadalasan sa pet shop. Yung mga finches, mga parakeet, lovebirds, Alps 1, Alps 2, at saka yung mga kakatel, yan po yung kadalasan natin nakikita sa pet shop. Itong mga nabanggit natin, mga kahabi, ay kailangan pa rin pong iparehistro sa DENR. So, kailangan bago tayo bumili ng parrot, siguraduhin alam natin ito. Okay po, so dakon, shoutout po sa inyo, Rodolfo Cruzada. Hope meron tayong natutunan kahit sa maliit lamang na bagay. So, ito na, dako na po tayo sa ating topic na kung bibili ka ng parrot, siguraduhin alam natin ito. Okay? So bago tayo bumili ng parrot, itanong muna ang mga bagay na ito. Number 1, mode of acquisition. Ano itong mode of acquisition? Official receipt, deed of sale. Hindi ko na po ito babanggitin yung deed of donation dahil ang topic natin ay pagbili. Meaning to say, pag-purchase. Yung deed of donation po ay hindi po ito pag-purchase. Bagkus ito ay ibinibigay. So iaalisin na po natin ito sa topic natin. Mode of acquisition, official receipt, at deed of sale. Dapat meron documentary stamp. Ano naman ito? Yung sa official receipt, dapat may tatak na Wildlife Farm Permit Holder. Pag sa deed of donation, dapat po nakanotaryo. Meron tatak ng notary public. Okay po. So yun po ang malinaw na kailangan alam natin ito bago tayo bumili ng parrot. Okay po. Yung pangalawa po ay local transport permit, LTP. Kung nabili natin ito sa ibang area, sa ibang probinsya, sa ibang region. Ngunit kung ito po ay nabili natin same area lamang tayo, ay hindi na po natin kailangan ng LTP o yung Local Transport Permit. Okay po, itong Local Transport Permit po ay kinukuha ito sa DENR. Ang magpo-provide po nito yung breeder at yung si seller. Okay po. So kailangan alamin natin bago itanong, bago natin tayo bumili, itanong natin kung ibang area yung pinagbilhan natin ay kailangan po merong local transport permit at saka yung tinatawag na LTP. Pangatlo po kahabi, kung bibili tayo ng parrot, dapat merong leg band o yung ring. Dapat merong serial number. Mahalaga ito dahil ito ang ID number ng bawat ibon. Ito yung identification ng bawat ibon. At kailangan mag-reflect ito sa papeles. Kung bibili tayo ng ibon, kung ano yung serial number sa ring band o leg band, ay kailangan nakalagay sa official receipt or sa deed of sale ang serial number. Lalong-lalo na kahabi yung mga medium bird.
Okay po, dahil high price na po yan, medyo may kamahalan, dapat nakadetalye talaga yung serial number sa ring band at nagre-reflect doon sa official receipt or sa deed of sale. Okay po, so dapat lagi nating siguraduhin na alam natin ang mga bagay na ito. Pang-apat po, ito yung pinakamahalaga, na registered ba ang breeder sa DENR. Siguraduhin natin na yung ating na pag-abilan ng parrot ay kailangan legal source. Alamin natin kung ito po ay naka-registered sa DENR, itong wildlife farm permit holder. Paano natin malalaman kung si breeder or si seller ay registered sa DENR? Okay po, so pwede natin tanungin sa kanya yung kanyang quarterly breeding report kung ito ba ay active at yung latest na pagsusumite niya ng QBR. Okay po, pwede natin itong hingin sa kanya for validation na itong ating napagtanungan ay legit breeder. Okay po, so kailangan sa legal source tayo kumuha or mag-avail or bibili or pagbili ng parrot. Okay po, sa legal source. Sila lamang po ang makakapag-issue ng mode of acquisition. Okay po. Ito po ay napakahalaga sa pagbili ng ibon dahil marami na pong mga illegal na nagtitrade. Okay po, sinasabi nila na kanila yung ibon, pero pag nakapag-down na tayo ay bigla na lang silang naglalaho. Or pag nakapag full payment na tayo, hindi na natin sila mahagilap. Kung ito po, paalala sa ating mga kapwa mag-ibon, siya siguraduhin, pag bibili tayo ng parrot, siguraduhin alam natin ito. Paalala mga kahabi, walang ID number at leg band ay pwedeng ma-deny ang CWR application natin. Okay po, kailangan yung bibili nating parrot ay mayroong serial number o ring band o ring number na magre-reflect sa ating dokumento. Dahil ito po ay yung ibang mga kawani ng DENR ay sinusuri nila, lalo na pag mga medium bird na po. Okay po, siguraduhin mong protektado ang alaga at sumusunod tayo sa batas. Okay po, so yun lang po ay ating paalala sa mga kahabi natin na bibili ng parrot. Siguraduhin alam natin ito. Maraming maraming po salamat kahabi, at kung nagustuhan niyo itong talakayan natin ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So kung bibili tayo ng parrot, siguraduhin alam natin ito. Mayroong mode of acquisition, Local transport permit kung malayo sa lugar natin, kailangan mayroong ring band or serial number ang ibon at naka-registered ay naka-reflect sa deed of sale or official receipt. At siguraduhin registered ang breeder natin sa Department of Environment and Natural Resources. Okay po, hashtag legal na pag-aalaga, hashtag wildlife protection, hashtag parrot lover, hashtag tamang dokumento. Okay po, shoutout po sa iyo Harold Agustin sa pagbabahagi ng kaalaman patungkol sa pagbili ng ibon. So, si Kahabi Harold Agustin po ay siya po ay nag-share ng ating topic ngayon kung bibili ba tayo ng parrot, siguraduhin alam natin ito. So, sa Kahabi Harold Agustin, shoutout po sa inyo at hopefully ay gumaling na po kayo sa inyong nararamdaman at patuloy po tayo sa ating mga nakakahiligang pag-aalaga ng mga ibon. <coughs> Okay po mga kahabi. O meron tayong mga natutunan kahit sa mga maliliit na kaparaanan lang sa ating patuloy na talakayan ay nakakakuha tayo ng mga idea, suggestion, komento, mga tanong katulad ng kahabi natin na si Rodolfo Cruzada at si Fidel Buban ay sa mga bago nating mga nag-aalaga ng ibon. So nakakakuha sila ng mga idea kung ano dapat natin gawin para siguraduhin na pagbili natin ng mga parrot or mga ibon or mga species ay alam natin ito na kailangan iparehistro sa DENR. Maganda ang buhay pag may kaalaman sa pag-iibon. Okay po, mabuhay and God bless. Thank you for watching.